Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman sa inyo ngayon kung paano natin mapapabulaklak yung ating mga bougainvillea na maliliit pa lang. Yung kunyari, umpisa pagkagaling sa ICU, kagaya dito. <clears throat> Ito yung mga ganito yung mga galing sa ICU, makita nyo doon sa video ko nung nakaraan lang. Ganito. Para malakas natin mapalaki yung mga ganito, pwede natin na lagyan ng ammonium sulfate. Pero ang de-demonstrate sa inyo ngayon kasi wala akong ammonium sulfate ngayon, naubos. Pero yung mga galing sa ICU na ganito, sasanayin natin sa init. <clears throat> Excuse. Dapat bago natin iripat, isasanayin muna natin sa init, ibibilad natin. Ang gagawin lang natin, <clears throat> nangyari ganito. Ito galing sa ICU pa lang ito. Yan yung lulusog niya. Kasi maganda yung ano, yung rice hull na gamit niya. Pero ito, sinasanay ko na sa init. Medyo binibilad-bilad ko na itong ganito. Pero makita niyo na malalambot pa lang yung dahon. Hindi kagaya nito mga talagang sanay sa init. Ayan. Bago-bago pa lang kasi. Pagka nasanay na sa init, mga 2 weeks na nasa init sila, o 3 weeks, siyempre papalaki natin ng ganito, malusog. Pwede na natin na iripat dito. Ganito. Ganito kalaki. Para mapabulaklak na natin. Kung paano ang gagawin natin para mapabulaklak natin. Pasensya na kayo, medyo maliliit yung mga sample ko sa inyo na panay buko pa lang yung mga bulaklak niya. Kasi naagad sa amin ngayon yung mga may bulaklak na malalago na. Ayun, pero maraming may ganito na mga buko-buko pa lang, busil. Yung mga maliliit pa lang. Kahit sitra eh, mamumulaklak pa rin sa ginagawa natin. Iyan ang share ko sa inyo kung paano natin mapapabulaklak itong mga maliliit pa lang na bougainvillea. Number 1 nga, pagka nanggaling sa ICU, ibilad na natin. Tansyahin natin yung hindi malalantas siya. Na sa umpisa parang 50-50. Pag sa medyo lilim hanggang tanghali, mainitan siya hanggang tanghali, doon nyo muna ilagay pagka i-direct sunlight nyo. Pagkaraan, iripat na natin sa ganito kalaki. Pagdating sa ganito kalaki, pabubulaklakin na natin. Pagkaraan ng mga 2 weeks na naripat nyo, kunyari at ito, ay Ilocano ko minsan na. <clears throat> Kung ganito, pag nasanay sa init, iriripat na natin sa ganito. Diyan naman na natin papabulaklakin. Ganito lang ang gagawin natin.
E di naripat natin ito. Ito matagal nang naripat, example ko lang sa inyo. Medyo nagbubulaklak na ata ito eh. Kasi pinili ko ito doon na walang bulaklak. Walang mga buko-buko para ma-sample ko sa inyo yung aking gagawin para mapabulaklak natin. Makita nyo ang lusog, di ba? Ang liliit pa, kailan pa lang yan, napakabilis na naging lusog niya. Makita nyo. Ganda, di ba? Paano natin ngayon mapapabulaklak yan? Ang ginagawa ko lang, lalagyan ko siya ng triple 14. Kahit maliliit pa lang na ganito, pwede na natin pabulaklakin na magkakaganyan. Ngayon, aabunuhan na natin ito. Ito, hindi natin hahaluan ng urea kasi maliit pa lang siya. Nakita nyo, malago naman na. Kasi kung alam niyo pagka yung mga bougainvillea, galing sa maliit na plastic, pag niripat nyo sa ganito, kasi maganda rin yung lupa niya, yung rice hull na bulok, bigla siyang lalago, lalakas siyang lumago. Eh nung maliliit, nalagyan natin ng konting sulfate. Kung ganito, kasi parang ang pot, pwede natin lagyan ng konting sulfate, ammonium sulfate, konti lang. Talagang pang mga maliliit na bougainvillea yon. Kaya lalago na siya, ay lalaki na siya. Eh di mariripat natin dito, bigla pa siyang masasalin sa magandang soil na ganito. Di mga 15 days, dilig-dilig tayo, ganyan. Pagkaraan, aabunahan na natin, pabubulaklakin natin, lalagyan natin ng triple 14. Konti-konti lang, ito kasi complete, pampabulaklak na. Mapansin nyo yung mga namimili dito na yung akin na maliliit na ganito, namumulaklak. May mga bulaklak. Gaya ng mga naipipicture nyo ko sa inyo. Nakita nyo, ganyan. Kasi nga, naagad, kaya ganito. <laughs> Naulit ko lang. <clears throat> Excuse. Ganito lang gagawin natin. Lalagyan lang natin ng dalawang side. Ganyan lang. Makita yung ipit ng kamay nyo. <clears throat> Pag inipit ng kamay nyo na ganyan, sakto na yon. Ilalagay nyo lang dyan. Dalawang gilid lang. Ipitin nyo ulit yan. Iipitin nyo na ganyan. Testing nyo ah. Ipitin nyo na ganyan. Kung ano yung nakuha ninyo, yun lang ilalagay nyo. Dalawang side. Dalawang side. Kasi talaga itong ano, complete na to, talagang nung mapaapros siya na pamapabulaklak. Ayan, apat yung sample ko sa inyo. Ayan, ganyan. <clears throat> Yan naman gagawin ninyo pagka umaga, yung huwag kayong papaabot ng alas 10 kasi mainit nang masyado yung ano nun, araw. Lalo yung tag-init. Sa umaga nyo ilagay o kaya sa hapon. Number 1, didiligan nyo lang agad. Yan, ilalagay nyo ng ganyan. Kasi ito, unti-unting malulusaw, hindi yung pagka diniligan mo, malulusaw niya. Ito, ay namumulaklak na rin. Ayan, oh. Nakita nyo, may mga buko na lang din. Oh. Kagaya din doon, mamumulaklak na. <clears throat> Ito, pwede nyo naman ang gawin na ano, minsan lang isang buwan na gagawin nyo. Kasi complete na yan, kompleto na yan, dahan-dahang malulusaw yan. Matagal kasi ang ano, ang talab nitong ano, triple 14 kasi granule ito. Didiligan nyo lang agad na ganyan, no? Huwag nyo lang didiligan ng sobra-sobra. Ayan, mapapabulaklak natin ang ano yan. Pabilang na kayo ng mga 15 days hanggang ano, 1 month. Makikita nyo may bulaklak na yan. Hindi naman masabi natin kung ano, na bubulaklak agad-agad. Nakikita nyo ito, may buko na. Oh. Yung nga palang marami nagtatanong sa akin na kung magkano yung presyo nito ganito sa amin. Ito, mga ganito, may bulaklak na, napipili nila. Pero yung iba din, pagkakilala nila yung mga pangalan, yung mga nagre-retail kasi sila, nag-wholesale naman ako. Binibigay ko lang sa kanila ng ano, 100 ang isa. Yung mga ganito. Yung may mga bulaklak na, 100 ang isa. Meron din kumukuha ng ganito, maliliit. <laughs> Pero kasi hindi ko masagot yung mga nagko-comment sa akin, dito ko nasasagutin. Mas mura ito, mas maliliit. Yung mga walang bulaklak. Kasi karaniwan naman na may bulaklak ang kinukuha. Maubos-ubos na nga yung ano, yung paninda ko doon, pero marami kami mga binubuhay ngayon. Maaari na mga medyo matagal din kasi, mga 3 months, 2 months pa o 3 months pa bago ko mayroon uli na ganito. Ay ganun lang. Yung mga kasi iba na nagko-comment sa akin na Then pwede ho ba yung ganito na potting mix? Yung mga sinasabi-sabi. Hindi ko ho ma-sure na pwede kasi hindi ko pa nasusubukan na gamitin. Kasi ang buhat pa noon kasi na nag-umpisa akong nag-garden, ang ginagamit ko, rice hull. Pag hindi pa masyadong bulok, hinahaluan ko ng sandy soil. Yung garden soil, yung kasing garden soil na yon, yung parang hindi malagkit na lupa, parang may buha-buhangin na halo na konti-konti. Yun ang garden soil, sandy soil. Kasi marami nagko-comment sa akin na gano'n, na nahihirapan ako na sagutin kasi hindi ko nagagamit. Mahirap ko naman na sabihin na okay po yan, hindi po okay yan, pero hindi ko pa kasi nasusubukan. At saka yung mga po pala ng mga ano, <clears throat> nag-order sa akin ng cuttings o kaya yung mga rooted na maliliit. Pasensya na po kayo kasi hindi ko kasi kami nagsisiping. Dito lang kami sa garden nagtitinda. Gustong gusto ko man sana kayo nabentahan, kaya lang dalawa lang kami ni Mrs. na nagga-garden, hindi na namin maasikaso na ano. Yung mga anak ko naman may mga trabaho na, hindi nila maasikaso. Kaya dalawa lang kami ni Mrs. na nagga-garden. Yung magpasip hindi pa nga namin nasubukan kahit minsan. <laughs> Yung ganun lang. Pwede yung pagkakukuha lang sila kayo dito. Pag maramihan, may discount pa. Ganun na lang. Hanggang dito na lang ang video ko. Alam nyo na yung kung paano magpabulaklak yung mga ginagawa ko. Talaga triple 14 lang ang kailangan para ano, mapabulaklak natin. Pagkaraan, <clears throat> pinaka the best yung sanayin natin sa init. Kasi kung hindi naman sanay init, sanay sa init, saka tayo triple 14 ng triple 14, eh baka hindi rin mamulaklak. Hindi po ba? Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa mga patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.